mag-abroad ka? Alam mo, kapag mag-abroad ka, dapat buo at malakas ang loob mo. Dahil kung hindi rin dang buo at malakas ang loob mo, huwag mo nang ipagpatuloy pa. Kapag nang ibang bansa ka, dapat kaya mong lahat dahil marami kang kalaban doon sa pupuntahan mo. Nariyan ang lungkot dahil mapapalayo ka sa pamilya mo. Isa yan sa pinakamalakas na kalaban na pwedeng umatake sa'yo. Nariyan din ang takot takot at pagkabalis sa akong maayos bang lugar na mapupuntahan mo. Maaari ka rin panghinaan ng loob dahil tanay ang sarili mo lang ang tutulong sa iyo sa oras ng pangangailangan mo. Pwede ka ding madepress dahil sa sobrang daming problema na darating sa at lalo na hindi mo pa kasama ang pamilya mo sa tabi mo. Pagkawala ng pag-asa na makakamit mo pa ba ang pangarap mo dahil kulang pa ang panggastos mo kaysa sa sinasahod mo. At marami pang iba, ilan lang yan sa maaari mong maranasan kapag naibang bansa ka. Pero dapat kapag nag-abroad ka, kaya mong mag at magsakripisyo para sa pamaharap mo. Kaya mong indahin ang lahat ng lungkot para sa pamilya mo.